Go.
Okay, so magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang umaga.
So ngayon ay ako magpapatuloy ng aking talakayan para sa ikalawang kabanata. So, so ang aking uh, paksa ay patungkol sa mga unang teorya sa pagsasalin. So, pampanitikan, ang mga unang tekstong hinarap ng mga unang tagasalin. So, ito yung mga uh, ideyang lumutang noong mga unang taon ng pagsasalin at, at ito yung mga individual na nagsulong nito. So, ang ideyang ito ang nagsilbing mga gabay sa itinuring na noon na mga pamantayan sa mahusay na pagsasalin. So, sa sinaunang Roma, ang mga Romanong mananalampati tulad nina Cicero, Pliny the Younger at Quintilian ay may malaking impluwensya sa pagsasalin. So mahalaga para sa kanila, sa mga taong ito, ang pagsasalin bilang bahagi uh, ng kanilang retorika o uh, sining ng, ma- ng mabisang pagpapahayag. So sa kanilang mga talumpati, ginamit nila ang dayuhang kaisipan ng mga Griego sa paniniwalang uh, mabisa at masining kung uh, gagamitin nila ang mga sipi mula sa ang mga Griego sa kanilang uh, pagtatalumpati. So, pinapanatili nila ang natural na daloy ng sarili nilang wikang Latin at kakayahan nilang mga Romano na bagamat sumipi sila sa Griego ay ipinahayag naman nila ito sa sarili nilang kakayahan. So, kaya nasabi ko kanina. So, ang pagsasalin sa Biblia. So, binigyang diin ni Agustin ang kahalagahan ng pagkakaisa ng mga tagasalin sa paggawa ng Septuagint. So, ang pagsasalin sa Biblia, ito ang isa sa unang tekstong isinalin kaya mayroon ng mahabang kasaysayan patungkol sa pagsasalin ng Biblia. So, uh, ang Septuagint ang bersyong Griego ng Ebanghelyo ng mga Ebreo. So, ayon sa alamat, no, mayroon ng uh, pitumpung ver- version ng uh, Griegong Hudyo ang nasalin sa uh, ang nagsalin ng Biblia. So, sa ayon din sa alamat is uh, dinalaw umano ng uh, banal na espiritu ang mga tagasalin at ginabayan sa kanilang gawain. So, samantalang pinili ni Jerome ang salita sa salitang pagsasalin, pero pero kinilala rin niya ang kahalagahan ng, ng kahu- kahulugan sa mga salin.
So si, si Jerome, no, ang pagsasalin niya is uh, salita sa salita. Ganun yung kanyang pagsasalin. So, narito ang mga teorya ni Ethan Dolet. Pinaboran ni Dolet ang malayang pagsasalin at sinabi niyang hindi dapat sundin ang verbum pro verbo o salita sa salita. So, kay Ethan Dolet, so ang kanya is uh, pinapanatili niya ang, ang diwa ng isang ng akda. So, ang kanyang paraan ng kanyang pagsasalin is yung diwa yung isinasalin niya, hindi yung salita sa salita. Dahil kailangan umanong maunawaan ng tagasalin ang kahulugan ng author. Ang tagasalin ay um, ang tagasalin ay kailangan maunawaan ang orihinal na teksto at magbigay linaw sa mala, sa mga malabo. So sinabi ni Dolet na iwasan ng tagasalin ang salita sa salitang ah, tumbasan. So bagamat ah, mayroong ah, mayroong mayroong kalayaan ang tagasalin na yung mga malalabong mga salita ay ano, like i-ano siya sa salita na, ma, na mas madaling maintindihan ng uh, ng uh, target na mambabasa. Pero na, na, nanatili pa rin yung diwa. So sa teorya naman ni George Chapman, ang tagasalin ay dapat mahuli. So, uh, tawag yan? Like, tawag doon? Sumang-ayon si George Chapman sa teorya ni sa teorya ni Dolet, no, na ang sa pagsasalin ay kinakailangan na nananatili ang diwa. Ang tagasalin ay dapat mahuli uh, ang diwa at tono ng orihinal na teksto at ilipat ito sa isang bagong kultura na konteksto. So, batay ito sa paniniwalang posibleng ilipat, ilipat ang tono at diwa ng orihinal sa ibang konteksto kultural sa pamamagitan ng isang tagasalin na singhusay ng orihinal na author. Bagamat, ang, di ba ang tagasalin ay uh, iniisip niya yung target ng mambabasa at, at mapanatili yung diwa na naroroon sa, sa akda ng orihinal na author. So, sina Yat at Sorey, ayon naman sa kanila ay nakilala sila sa kanilang mga salin ng mga tula ng Italianong makatang si Pet Si Petrarch ay nagsabing hindi lamang ang kahulugan ng orihinal ang dapat maisalin, kundi pati ang epekto at tungkulin.
Nito sa orihinal na mambabasa. So ayon nga sa, sa kanila, no, na dapat pati yung, hindi lang dapat yung orihinal na diwa ang dapat isalin ng mga tagapagsalin, kundi pati yung uh, epekto o tungkulin nito sa mga mambabasa. So, kay Philemon Holland, labing lima, limampu't dalawa at labing anim, tatlumpu't pito, na nagsalin kay Livy ay gumamit ng mga kontemporaryong termino- terminolohiya, kaya ang patres at plebs ay naging nobles and commons at nagdagdag pa siya ng mga paliwanag sa mga bahaging malabo. So, sa kanya naman is, yung mga malalabong parte, no, ng yung mga uh, salita na hindi na halos maunawaan is, pwede siyang i, ano, pwede siyang uh, bi, bi, i, isalin, no, sa ibang salita na mas maintindihan ng uh, mga mambabasa. So, sa teorya ni John Dryden, may tatlong uri may tatlong uri ng salin. Ito ang metaphrase, salita sa salitang pagsasalin, paraphrase, pagsasalin ng kahulugan, at limitation, malayang pagsasalin. So, kay kay John, kay John Dryden is uh, so pinabura ni Dryden yung pangalawa, ito yung uh, pagsasalin ng kahulugan. So, idinagdag pa niya na ang tagasalin ay kailangang makatugon sa ilang pamantayan. Kailangan siya ay isa ring makata, mahusay sa dalawang uh, wikang sangkot, sapagkat kung hindi ka mahusay sa kung ano yung wika na, uh, na wika ng uh, orihinal na may akda at kung ano yung wika na iyong isasalinan, ay hindi mo, kumbaga hindi mo maisasalin ng tama at uh, mahusay ang iyong akdang isasalin. So, ipinahayag niya ang tagasalin ay dapat mahusay sa dalawang wika at mayroong kaalaman sa orihinal na akda. Kaya nga sabi ko kanina. So, kay Schleiermacher at Goethe, ipina, ipinanukala ni Friedrich Schleiermacher ang paggamit ng isang wikang pang, pagsasalin para sa mga pampanitikanang teksto at ipinagtanggol ang pagiging tunog dayuhan ng mga salin. So, kay Alexander Pope, nagbigay din siya ng estilo ng pagpapaliwanag at sa pagpapanatiling buhay sa apoy ng tula. Kumbaga, yung, uh, yung Epekto ng isang ng akda ay dapat naroon pa rin sa nananatili siya sa iyong kung ano yung uh, kung ano yung wika na iyong pagsasalinan. Kumbaga yung uh, yung epekto o yung tunguhin ng isang akda ay dapat na nananatili pa rin siya. Samantalang si Goethe ay nagbigay ng tatlong uri ng salin mula sa prosa hanggang sa pinakamataas na antas ng pagsasalin na tinitiyak ang pagiging katulad ng orihinal. So, ang una ay nagpapakilala ng isang dayuhang bansa sa pamamagitan ng uh, T L prosa ng pinakamagandang halimbawa. Sa pangalawa ay tinawag niyang parodest, parodistic, tinatangka ng tagasalin na unawain ang dayuhang teksto ngunit kinukuha lamang ang dayuhang ideya at inaangkin ito. Pinakamataas na uri ang pangatlo. Ang layunin nito ay maging katulad na katulad ng orihinal. Sa makatuwid, pinapanatili nito ang mga katangiang pangwika at pangkultura na nagbibigay rito ng katangian ng pagiging dayuhan. Kay Dante Gabriel at Rossetti at Matthew ay naniniwala na ang pagsasalin ng tula ay isang bagong tula na may estetiko ng orihinal. So, so nag, siya ang nagsabing kailangang sundin ng tagasalin kung ano man yung forma at lingwahe ng orihinal. Baga, bagamat para sa kanya, ang pagsasalin ng tula ay paglikha ng isang bagong tula na nagtataglay ng mga katangiang estetiko ng orihinal. Si Arnold sa kabilang banda ay tumutok sa pagiging tapat ng tagasalin sa orihinal na teksto. So mas sa kay Arnold no, mas mahalaga ang kailangang paglingkuran ng buong katapatan ng tagasalin. Kabaliktaran nito, si Edward Fitzgerald ay so kabaliktaran ni ni ano ni ni Arnold, si Edward dahil naniniwala siya na mas mahalaga ang buhay ng isang teksto kaysa ang orihinal. Bagama, kaya't ang tagasalin ay may kalayaan na magdagdag at magbago sa orihinal na akda. Kumbaga, ipinapahiwatig dito ni Edward na na dapat mapanatiling buhay yung uh, teksto. Kumbaga, kung ano yung uh, mas kinakailangan sa uh, sa like sa sa hinaharap ay yun yun yung uh, paraan ng iyong Pagsasalin. Bagamat may mga malabo ay may mga ay may kalayaan ang isang tagasalin na baguhin yung mga malabong salita na hindi na ma- maunawaan ng ah, ng mga mambabasa. So yun lang, maraming salamat.
Pagod.